Ayan guys, so magandang hapon sa inyo lahat guys. So, gagawa tayo ng video ngayon guys kasi may kausap ko kanina, darating na yung uh, buyer ng Sentra natin. So, inaantay-antay ko lang yung uh, message nila tapos susunduin ko siguro sila dyan sa may harap. Ngayon, yung Sentra ko na yan, um, <clears throat> medyo first car namin kasi ng pamilya yan. So, pangalawang kotse ko as ako, pero <clears throat> sa pamilya namin yan kasi yung pinakauna. So, maraming memories na napagdaan niya Sentra na yan sa amin. So ayoko sana siyang ibenta kasi galing pa sa tatay ko. Pero uh, hindi naman tayo ganun kayaman. So hindi ko kaya mag-maintain ng dalawang sasakyan. Kaya iniisip ko kung i-keep ko yung Sentra is mabubulok lang yan dito. Hindi ko, hindi ko siya maasikaso, hindi ko siya magagamit. Mga uh, marunong sa sasakyan, so mga, sa mga nakakaalam. So isa pang factor dyan is yung maintenance ng sasakyan. So syempre, <clears throat> pag meron kang sasakyan, kailangan mo yung iparehistro. Syempre, gastos na naman yun. So, kailangan mo siyang i-change oil. Tapos, at the same time, pagka merong kailangan palitan, pagka yung sasakyan mo yung nagtampo sa'yo, eh, yun nga, kailangan mong palitan. So, kailangan gagastusan mo talaga. So, yun. Isang factor yun. Tapos, syempre, sabi nga nila, eh, pagka meron ka raw isang sasakyan, para kang nagpapaaral ng isang bata. So, ganun kagastos, guys, kung hindi niyo alam. Uh, kaya, uh, napagdesisyon na namin yan ni Mami na ibenta na lang yung Sentra. So, antayin-antayin natin yung buyer, guys. Tapos, uh, mamaya update nat- i-update ko kayo.
A few moments later.
Yan. So, guys, nag-chat na sa akin yung buyer. Nasa may Padilla na raw sila. So, pinalkthrough ko sila kung paano papunta rito sa amin. Antay-antayin ko lang. Pa, pag nag-chat yon, sunduin natin sa gate.
One eternity later.
Ayan guys, so nandiyan na raw sila sa may uh, Masinag. So nagpapasundo sila sa may gate. Ang kaso lang kasi, eh, umuulan. Eh, ayoko namang uh, lumabas ng umuulan. Sabi ko sa kanila, dumiretso na lang sila dito. So dito natin sila aantayin. Tapos, uh, syempre, check nila yung mga papel, check nila yung mga ano. Pero masasabi ko lang sa mga nakakuha niyan guys, kasi uh, yung sasakyan na yan, kahit ganyan, may inalagaan ko po yan. So lahat ng mga kailangan palitan dyan para umandar, para magamit namin, is pinapalitan ko talaga. So napakaswerte na makakakuha niyan. Sa totoo lang, kung ako eh marami lang talagang pera at kaya kong i-maintain yung dalawang sasakyan guys. So hindi ko ibebenta talaga yan. Kasi yung bunso namin si Angelica, uh, nagpapaturo na sa akin mag-drive yan eh. So parang uh, thirteen years old siya, gusto niya matutong mag-drive. Actually, marunong na siya mag-drive ng motor.
Um, gusto lang niyang matutong mag-drive ng sasakyan. So ang sabi niya sa akin dati is wag ko na nga raw ibenta, sa kanya na lang daw. Eh, syempre, kaya sabi ko naman kanina, pagka hindi namin yan uh, dinispose dito is mabubulok lang yan. Hindi namin maaalagaan yan dalawa. Lalong-lalo na dito sa amin, eh, ako lang ang marunong magmaneho. So ako lang ang marunong mag-maintain ng sasakyan. So hindi ko kaya. Nagtatrabaho ako. Tapos meron pa akong dalawang motor na inaasikaso. Tapos yun nga, uh, yung sasakyan namin, meron pang mga sasakyan sa, uh, sa taas. Minsan ako rin ang pinagdadrive nila. So yung mga sasakyan kasi dito guys, papalit-palit lang. So minsan kinukuha ko yung mga nandun kila mama. Yun ang ginagamit namin. So yun. Uh, mahirap talaga kasi lalong, lalong-lalo na pag ikaw lang ang marunong mag-alaga uh, or mag-maintain ng sasakyan. So kasi sila, sila mami, sasakyan na lang yan. So mga passenger princess ko yung mga yan. Pero yun nga, ako nga lang talaga ang uh, nagme-maintain ng sasakyan. Kaya napakahirap nun, lalong-lalo na at may trabaho pa ako. So antayin-antayin lang natin sila. Nandiyan na raw sila sa Masinag yata yung sabi nila sa akin sa chat. So antayin natin sila kuya.
Boss, okay lang, video ko.
Okay lang.
Ayan, ayan. Kukuha ng ano ko, Sentra ko guys. Ayan, oh. Meron na ako kausap. So kukunin na nila ngayon. Paalam niyo kuya?
Yeah.
Yeah, kayo.
Rene.
Rene, ha. Ayan. Ito pala. Wala akong sticker eh.
Ah, okay.
Hindi ako nakakuha eh, ha?
Ayan, ito yung sa radiator. Ayan, kita nyo naman boss, ayan o. Walang bula, walang kulo. So, walang overheat yan boss. Ayan yung tubig niya. Oh. Hindi ko pa siya dadagdagan. Ayan, so ito naman yung dipstick niya bossing oh. Walang talsik yan oh. Walang talsik, walang usok. So makikita nyo naman yan, oh.
Tagaan nyo boss ha. <laughs> Ah, sige. Ah, sige. Alam niyo na palabas? Okay, salamat kuya.
Ayan guys, so nagkasundo na nga kami, kinuha na nila yung Sentra. Medyo mahirap sa uh, mahirap sa akin na pakawalan kasi nga sabi ko nga galing kay papa ko yan. So galing yan sa tatay ko. Uh, actually binili ko naman pero galing sa kanya, inalagaan niya yan. Tapos ang bilin niya sa akin, alagaan ko raw yung sasakyan na yan. Eh wala naman ako magagawa kasi kahit gustuhin ko siyang i-keep. Yung Sentra kasi guys is medyo maliit na sa amin ng family ko. So yung mga bata medyo lumalaki na, sumisikip na dun sa loob ng Sentra. Kaya naisipan namin bumili ng mas malaki-laking kotse. So yun. Uh, gaya nga ng sabi ko, mahirap sa akin na pakawalan yung sasakyan pero wala akong magagawa kasi hindi ko rin naman kakayanin kung dalawa yung aking uh, i-maintain na sasakyan. So, yun. So, hanggang dito na lang tayo guys. Uh, abangan nyo kami next week. Sa meron kaming lakad next week. So, or this coming Saturday. Titinan ko kasi meron kaming usapan ng mga tropa ko dito sa trabaho na aakyat kami ng bundok. So, kung matuloy kami, eh, iba-vlog natin yan. Papakita natin sa inyo kung uh, ano yung aming pupuntahang bundok. Pero hindi pa sure yun guys kasi medyo nag-uulan nga, ang lakas ng ulan. Hindi ko alam, meron yatang low pressure area. Pero yun, iyaano natin yun. Kung sakaling matuloy kami, update ko kayo, pakita, pa- papanood namin sa inyo yung video. So yun, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Abangan nyo yung susunod na video. This is Kalbonatics signing out.